Ayan na si dagat. Go mga pre! Wala na tayong cottage. Hanap na lang kami ng magandang place dito. Welcome to Puerto Azul! Let's go! So yan mga pre, andito lang tayo kila Kuya Kulas para bumiyahe ngayon naman sa Boracay de Cavite. So kasama ko dito sila Kuya, yan, Kuya Makoy. Siyempre ating back ride. Ano sila sa loob, naggumagayak. Ay, dala na tayo yung table natin, chairs, para mamaya may upuan tayo tsaka lamesa doon sa beach in case na mawalan tayo ng cottage or table. Tapos meron tayong dala. So paano, marami kami ngayon. So, kamusta dyan? Sheesh! Si Kuya Roel, Kuya Marlon, dun, sila lahat. Ang tagal kasi dito, di kasi ito nagising eh. Ikaw ba di nagising? <laughs> Girap lang kami, tapos alis na kami. Let's go. Dito lang tayo eh. Kaya pupunta na lang kita. Ha? Okay na. Go, mga pre.
4:30 AM ay nagsimula na kaming bumiyahe para maaga din kaming makarating. Dito naranasan kong madaanan ang lahat ng madilim na daan papuntang Cavite. Nadaan pa kami dito sa palengke ng Parañaque, pero maaga pa para mamalengke.
She lies stealing sheep and beg you from her knees, make you think she means it this time. She'll tear a hole in you,
At dito nagkahiwa-hiwalay na naman kami sa daan. Ito ang hirap kapag walang mga intercom mga pre.
Kaya mga pre, nagkakawalaan kami. Magkakaiba na naman kami ng mapa. <laughs> Tignan natin saan kami makakadaan. Let's go!
the one you can't repair.
So yung mga pre, dito na sila Kuya Kulas. Sila Kuya Marlon, sila Kuya Aaron. Pero magpapatuloy ang aming biyahe. Let's go!
But I still love her, I don't really care. When we were young, whoa, we did love when it got cold.
Ah, guys! Guys, malapit na! Baka marami ng tao. Nararamdaman ko maraming tao ngayon doon.
It's better to feel pain And nothing at all. The opposite of love's indifference. So pay attention now. Yes, I'm standing on your porch, screaming out, and I won't leave until you come.
At pagpasok namin ng Ternate, ay namalengke na kami para may lulutuin kami sa papuntahan.
So yun mga pre, dito kami sa palengke ng Ternate. At mamamalengke muna kami ng aming kakanin para mamaya. Ayan, kasama natin sila ma'am. Sila Kuya Roel, yan, sila Jess, sila madam, sila Backride. Ay, konting biyahe pa, malapit na tayo sa destination natin mga pre. Let's go. Hanap lang kami seaweed. Go mga pre. <laughs> Go mga pre. <laughs> Ano yan? Ano yan? Ha? Yan po. Hanap lang kami seaweed. Walang seaweed. Yun o, seaweed. Kaso ang lalaki. <laughs> So yun mga pre. Hindi niya nagustuhan yung mga seaweed. Ayaw mo? <laughs> Ayaw niya ng seaweed. Boss, ano pinamalengke mo?
Ano lang?
Ano yung bangos?
Kalahi, tsaka isda.
<laughs> So, hinihintay na lang si Kuya Kulas para sa binibili niya. Di ba na susi, hindi ko pa rin nakakabit yung front truck natin mga pre. Medyo malapit na tayo sa ating biyahe. Tibay mo naman, susi. Next time project natin dito, mini driving light, kakabit natin dito sa baba mga pre. Ano kaya, kompleto na? All pack! So yun, mga pre, tapos na kami mamalengke. Biyahe na kami.
All right, let me hear you like it's the last call.
So yun mga pre, nakagear up na kami. Diretso biyahe na kami. Pumunta kami dito sa may Beach Resort dito sa Ternate. Let's go!
At after namin mamalengke, naghanap naman kami ng pwedeng makakainan para makapag-breakfast at para may lakas ulit pag bumiyahe.
So yun mga pre, breakfast muna kami dito sa Tapsihan. Ito na kami. Saan yan? Tapsihan ni Kuya Kulas. <laughs> Kuya Kulas, asang part na tayo ng Cavite? Ternate. Saan Ternate? Saan Ternate? Yan, sila madam. Breakfast muna. So yun mga pre, mula dito sa Tapsihan na to, 22 minutes pa hanggang doon sa, papunta dun sa destination namin. At 11 kilometers pa. So kaya na kami siguro dito mga 30 minutes, then babiyahe na kami. So yun mga pre, tapos na kami kumain. Gagayak lang kami, tapos biyahe na. Let's go!
Dito sa boundary ng Puerto Azul ay kailangan may mag-iwan ng ID para makapasok sa loob.
Sa loob ng Puerto Azul ay talagang matutuwa ka sa ganda ng daan na may kasamang sariwang kalikasan.
Idana, idana, idana. Ayaw mo kaulaw nga ikaw nga nagsayaw sa sayaw sa manubo. Yeah, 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 yeah,
At dito, may naniningil lang ng pang-environmental fee para sa lahat ng turista at motorista.
Yan mga pre, dito na kami sa gate. Yan, babayad na lang kami dito ng entrance fee. Hindi ko alam kung sa entrance o sa parking yan. Pero bahala na. Mga pre, update kami mamaya.
At dito nakarating na kami sa parking space at makikita nyo sobrang daming mga nakapark, kaya siguradong maraming tao.
So yun mga pre, andito na kami sa Paniman Beach Resort. At kita nyo naman, ang dami mga nakapark na motor dito at mga tao. So baka mahaba-habang pilan to. Tingnan natin kung gaano kaganda at kung gaano ka-refreshing dito sa lugar na to. Let's go mga pre. So yun mga pre, mahaba pa yung pila. So, mga 30 minutes pa kami maghihintay dito.
Mahugya, mahugya, ug sayaw dinhi sa
Mga pre, Ayan na yung dagat.
Yeah.
Go mga pre! Wala na tayong cottage. Hanap na lang kami ng magandang place dito. Welcome to Puerto Azul! Let's go!
What do I believe? What makes me feel it to write you this song? 2 hours a day, 5 months A year. Oh, I loved you too long. You keep blowing me out, I keep holding you in. I keep asking myself, oh, why do you still hurt? Why do you still hurt?
So yun mga pre, dito na kami sa loob ng beach. I mean, <laughs> so yun mga pre, nakapasok na kami dito. At naubusan kami ng mga cottage. Kaya ito, dumiskarte na lang kami ng table. At saka, <laughs> lalagay ng gamit. And ito si Kuya Marlon, dumidiskarte ng ihawan, Kuya Marlon. So yan. <laughs> Tignan natin, hanggang mamaya mga pre. Ito paano, masaya to. Hanggat masaya ang bawat isa sa amin yung mga pre. Enjoy lang namin itong mga moment na to. Let's go!
Who's wrong and who's right?
So yun mga pre, isa nga pala sa mahirap dito kapag nasa beach kayo, yung demand ng yelo, sobrang mahal. Akalain nyo, <laughs> isang peraso na ito, 20 pesos mga pre. Kaya pala, nagbaon na lang kami ng cooler. <laughs> Plastic ng yelo lang yan. Plastic. Grabe. Ganito kataas ang demand kapag gano'n sa mga beach resort ka talaga. Isa na dito sa may Puerto Azul. Kaya isa to sa mga hindi ko nagustuhan. Lahat kami dito nagpapaka Boy Scout. Paano ba? <laughs> Talagang literal na kami ang ginagawa namin dito mga pre. Anong ginagawa mo, Jess?
Pangtusok ng bangis.
Pantusok ng bangis. Ayun, nakapagpabangan na rin si Kuya Ruel. Prepare na sila sa likod. Ganyan kami magplano mga pre. Walang plano-plano. <laughs> Ang importante, ginagawa namin yung masaya. Pero kasi yung pagka, ano eh, ina-achieve yung mga bagay na gusto niya i-achieve eh. Ito yung mga nagpapahasil. Uy, luto na! Ang gagaling talaga ng diskarte nila! Discarding? Anong diskarte yan, kuya?
Discarding walang magamit.
<laughs> Discarding Marino. Sarap niyan mga pre. Gugutom na kami. <laughs> Let's go! So yun mga pre, kakatapos namin mag-prepare ng mga pagkain. Mag-chill muna kami dito, tapos mamaya babad kami sa dagat kasi enjoy lang namin itong moment na ito mga pre. So yun, ayan na kami, nag-iisa lang kami bote dito. Mamaya magla-lunch, then siguro hanggang 12 lang kami dito, tapos alis na kami. So let's go. Time lapse, pasok!
At dito magpapaka-Gio muna ako.
So yan mga pre, habang nag-chill kami dito, pinag-uusapan na namin kung gaano kasaya yung naging biyahe namin papunta rito at kung gaano kasaya magbiyahe sa tuwing rides na pinupuntahan namin mga pre. So ayun lang. Saya ng ganito, nature trip. After ng mga mabibigat na schedule ng weekdays, tapos may mga ganito kang weekends na rides, nature trip, saya ng mga ganito mga pre. Solid. Hindi nyo naman kailangan maging perfecto sa mga biyahe, sa mga trip nyo sa buhay. Importante lang, gawin nyo yung masaya, gawin nyo yung gusto nyo mga pre. Let's go.
You keep blowing me out, I keep holding you in.
So yun mga pre, tapos na kami mag-chill. So kakain muna kami bago kami magbabad sa babad. <laughs> Wala na lang, thank you, thank you, thank you, thank you. Ito one. Action. So yun mga pre, tapos na kami mag-chill. Sobrang saya ng mga kwentuhan at usapan namin doon. Kakain muna kami bago kami magbabad sa dagat. So tara, kain muna tayo. Let's go. Go, tilapia! Kaon! So yun mga pre, tapos na kami kumain. Panahon na or time na para magbabad kami dito sa dagat. So enjoy lang namin to. And mamaya-maya, alis na rin kami. Let's go mga pre!
I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown. I'd be standing on Canal and Bowery. She'd be standing next to me. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. I belong with you, you belong with me, you're my sweetheart. Love, we need it now. Let's go for some. So we're bleeding now. I belong with you, you belong with me, you're my sweet.
Enjoy mga pre! Woo! Saya! Well mga pre, habang andito kami ngayon sa gitna ng karagatan mga pre. Ang sarap i-enjoy ng dagat. Ngayon na lang ulit ako nakaranas ng dagat mga pre. Solid! So yun mga pre, totoo naman yung mga sinabi ng mga vloggers <laughs> na masaya dito sa Puerto Azul. Kaso nga lang, hindi namin i-expect yung mga expenses na in-expect namin, hindi ganun kalaki. Eh, yung mga sinabi ng mga vloggers sa mga napanood namin, kaya pinuntahan namin itong lugar na to. Is mura, affordable, may mga accessible sa mga CR, mga ganun, mga bilihin. Kaso, malayo, malayo sa mga ganun mga pre. Ito, totoong review to mga pre ha. Hindi naman sa dinidiscourage ko kayo hindi pumunta rito. Masaya dito. Kaso nga lang, i-ready niyo yung bulsa nyo na pumunta rito kasi sure ako mapapagastos kayo mga pre. Buti na lang kami ready. Marunong kaming dumiskarte kahit pa paano. Marunong kami mag-camping. Kumuha kami ng paraan para makapag-ihaw, mga ganun mga pre. <laughs> So yun lang mga pre. Salamat. Puerto Azul.
I don't think you're right for him. Think of what it might have been if you took a bus to Chinatown.
Yung mga kasama natin mga pre.
I'd be standing on Canal and Bowery.
Kuya, kamusta? Kamusta dyan? Ano ka natin dyan?
She'd be standing next to me.
Ano lang? Ikaw, kamusta mo na?
I belong with you.
Mga pre!
You belong with me, you're my sweetheart.
Shout out sa mga vlogger Sorry!
I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart.
Shout out sa lahat ng mga taga Puerto Azul, solid mga pre. Ang saya ng mga rides, ang saya ng rides, ang saya ng biyahe natin mga pre.
Wala talaga tayo. Welcome. We're bleeding now. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart.
Mama, dito na ako sa Cavite!
I belong with you.
Ayun na mga pre, ang saya ng biyahe kahapon.
You belong with me, you're my sweetheart.
Hindi namin nakalain na may Boracay de Cavite. <laughs> Meron palang Boracay de Cavite dito mga pre. Kamusta ba kuya Kala? Kamusta?
Ay, solid.
Kamusta?
Kaya ako sa inyo guys, pumunta na kayo.
Solid! <laughs>
Ano yung motor niyo? Bubulukin niyo.
I-ride nyo, ipunta nyo sa ganito. Ang saya mga pre. Salamat kayo, wala kaming pang underwater na camera. <laughs>
Sponsor.
Solid.
We're bleeding now. I belong with you. You belong with me, you're my sweetheart.
So yun mga pre, after namin maligo, nagbanlaw na kami. At ngayon, gumagayak na kami para umuwi. Sinisilip namin mga gamit namin, tapos diretso biyahe na kami. Baka dumaan pa kami kay Biang mga pre. So tignan natin. Let's go.